Yan, isang mapagpalang umaga, maulang umaga. Update tayo dito sa front yard. So maulan ngayon, di tayo makapagtrabaho sa labas. Kaya may gagawin ako dito sa greenhouse. Update ko na rin kayo. So nakatanim na rin tayo dito ng talong. Ayan. Yun dun. Tapos dito sa greenhouse natin, may ginagawa ko dito. Bali, ayan. Dahil nga wala na tayo dyang uh, punla. So ulan, lahat ng material, garden tools, materials nandito nakatambak. So para mapakinabangan naman natin tong lupa natin, agad kong pinaprepara, tamnan ko ng pipino. Ah, ito ano to, ampalaya. Dito pipino. So ito pa lang yung ano, dito nga pala ako nagkakape. So disregard nyo na lang yung mga nakatambak dito ng mga garden tools natin and materials. Makalat ang ating greenhouse. So naglalagay na rin pala ako ng twine. Ayan o. Sa taas. So dito naman ikakabit ko yung pre-prepare ko na yung para sa pipino. So ayan ang ating garden tools. Disregard nyo na lang pati yung mga uh, tulos natin ng sitaw. Nilagay ko dyan para hindi agad mabulok. So ito yung punla ng pipino natin. Kahapon lang to uh, inilagay dyan sa seedling tray. So siya ay under ng germination. So eto, nagkabit tayo nito. Ayan yung twine para yung ating mga tanim na ampalaya ay uh, Meron na silang gagapangan agad. So ayan. So nag-sprout nga rin pala ako dyan ng ano, ng uh, binhi ng pechay. So ayan mga kasaka, papakita ko sa inyo. May, kaya may hagdan doon. Nagkakabit tayo doon sa mataas, sa bubong ng uh, twine para prepare para sa ating uh, pipino. Balag ng pipino. Ayan. So, di-disregard nyo na lang mga kasaka itong mga kalat-kalat na yan, ano. So, ito kasi nakatanim na tayo ng talong. So, yung area ng greenhouse natin ay uh, bakante na. So, sayang naman yung lupa. Nilagyan ko nga rin pala yan ng mga compost. Yung compost natin na na-harvest dun sa ating compost pile ay uh, isang wheelbarrow ang inilagay natin dito sa isang side na to. Tapos isang wheelbarrow din dito sa kabila sa may tanim na ampalaya. Kaya makikita nyo ang ampalaya natin, napakaganda. So, i-update natin kayo dyan hanggang sa makapagpabunga tayo dito sa loob ng greenhouse, no? So, umpisahan ko nang magkabit ng twine. So, ganito mga kasaka, talagang uh, sa isang farmer talaga ay uh, pag maulan, hirap talaga na makapagsabayan kasi mas mahal ang magkasakit. At the same time, mas masakit sa bulsa. Ayan. Tsaka masakit sa katawan. So ngayon, dito muna tayo sa greenhouse. So ano yung ating pwedeng gawin dito? So dahil meron naman tayong tatanim dito, unahan na natin lagyan ng balag. Tapos mga kasaka, papakita ko sa inyo yung dito naman sa baba kung paano ko tinatali. Kasi 'di ba nakita nyo, tinali ko doon sa taas. Doon sa taas na yun, tapos tinali ko rin dito, tapos dito sa gitna. So dito naman sa baba ay hindi ko sa puno siya kasi pangkaraniwan pagka sa conventional na pagtatanim ng ampalaya. Sa puno siya itinatali itong part na to. Naggawa ko ng uh, barbed wire, tapos tinusok ko. Papakita sa, sa inyo kung paano. Bibigyan ko kasi kayo ng example. So, madali lang naman mga kasaka. Gamit ang pliers at uh, small piece of ito, scrap natin. Ayan. Yan, ito lang. Parang yung gumagawa ka ng ano, sa rebar. Yung pagkakabit ng uh, mga rebar sa paggagawa ng buhos ng poste. Yan, gaganon mo lang. And then, yan. Para siya yung magsisilbing kapitan. Ayan. Ganito lang. And then, tutusok na natin siya mga kasaka like this. Ayan. So, hindi may stress yung puno ng ampalaya. Ayan. Dito na natin siya ikakapit. Ganun lang. Ayan. Ganyan lang. Ayan mga kasaka. Tuloy natin yung ano, naisip ko lang na i-share. Baka kasi uh, meron din kayong greenhouse at uh, gusto niyo taniman ng dibalag na crops. So, pwede natin gawin yun.
Maulan kasi mga kasaka. Kita nyo naman, ang ating panahon ay very ayan, makulimlim. So makikita nyo yung part na yon. Ayan, turo ko sa inyo. Yung tinaniman natin ng mga pinunla natin talong. So may mga bunga yung malalaking talong natin. Ayan. Ayan. May mga tanim ng talong yan. Ayan. Focus natin. Ayan. So umaambong kasi yan. Kita nyo yung ating fish pond. So di pa tayo nakakapaggawa ng video mga kasaka tungkol dun sa bagging ng uh, may nagre-request kasi yung ginawang bagging ng ating talong. So pakita ko lang sa inyo. Kasi gawa na po natin ng video kasaka sa susunod. Ito kasi banana leaves. So after namin tanggalin sa seedling tray mga kasaka, after namin tanggalin sa seedling tray, nililipat namin, binabaging namin sa dahon ng uh, uh, saging. Ayan, no. Tapos ito, nilalagyan namin ng lock. Open po ang ano niya, ilalim. Tapos ayan, no. Para pag inilipat namin, buhay na siya, hindi na siya may stress. Ayan, no. Ayan. Ganun lang, iikutin mo lang to. So balik mo muna to. Ikutin mo lang na ganun, no. Yung dahon ng saging. Ayan, ganyan. Ikutin mo lang. And then, meron kang tingting. Ito yung pinakang lock niya. Ayan. Gagawa tayo ng tutorial. Meron na akong ginawa niyan. So, medyo nasa mga late na yon, mga two years ago, three years ago. So, gawa tayo ng bago dahil may nag-request sa ating kasaka. Ayan, no. Open lang siya. So, doon, doon mo ilalagay. Kung kaya kung mapapansin nyo, ito yung lupa na nanggaling sa seedling tray. Tapos ito yung mga dinagdag natin. So, ilalagay lang natin yan dyan. Ayan natin to. Ayan. Pero uno, sa paglalagay po naman nito, madali lang. Ayan. Ano? Lagyan natin ng konting lupa kasi nabawasan. Ayan, ganun lang po kasimple.
Tapos ide-demo ko sa inyo mga kasaka kung paano naman ikinakapit katulad na ito. Oh. Ayan. Nakakapit na yung ating twine gamit itong anong to. So dito sa area to, dito natin i-elaborate. Ayan. Tatapat mo lang itong anong to kung saan siya tuwid. Ayan, lulubog mo lang na gano'n. Ayan. So napahaba yung putol ko dito eh. Ayan. Ito kasi yung kauna-unahang pinutol. Ayan, ganyan lang ang mga kasaka. Ayan. So kung gusto mong gawin dalawang ikot, nasa sayo. Pero isa lang okay na yan. Dalawa, pero ano, dalawahin natin for tutorial purposes lang. Ayan. Ayan, mga kasaka, ganun lang kadali. Ayan. Tapos ilalak na natin. Ayan. Pwedeng tang, ano yan. Quick release kasi yung ginawa ko. Ayan. So mapapansin niyo mga kasaka, ayan na siya. Tuwid na tuwid hanggang sa tuktok ng ating. So tinaasan ko kasi mga kasaka para hindi na siya mag siyete siyete. Ayan. Update update ko na lang kayo mga kasaka, no, sa pagtatanim natin ng pipino dito tsaka sa paglaki. So ito mga kasaka ay uh, uh, two days after transplanting. So makikita nyo after transplanting natin yung different color ng kanyang leaves. Ayan oh. Ito yung mga newly growth. Kasi nung ating transplant, ito pa lang, itong dalawang to. So after two days, nagkaroon siya ng newly growth na na leaves. Ayan, yan makikita nyo yung medyo light green. Ayan yung mga bagong ano, kanyang dahon. So two to three days, marahil ay magkakaroon na yan ng vine. Gagapang na yan kasi may napansin ako dito na they are ready na, ayan o, gumapang. Ayan. So yan mga kasaka, maulan, makulimlim ang panahon. So dito muna tayo sa greenhouse. Ayan, my name is Joey Albert Bueno, ang inyong kasaka at kasakasama tungo sa maunlad na agrikultura. Keep safe, God bless mga kasaka.